Guys, uh, good evening, good evening. Mga nasa Singapore, nasa Pinas, nasa ano, ibang bansa. Tingnan nyo, Pasko na. O, diba? Pasko na. Pasko na dito, parang ano na, pero pag hindi naman maramdaman pag December twenty-five, parang walang Pasko. Ganyan yung ano ko, oh. Diba? Ganyan lang yan. Ganyan yung kataas yung sa harap ko yan. Pero ganun din kataas yung lugar namin, yung bahay namin, oh, diba? Diyan ako mag, mag-live pag umaga, diba, sa baba. Oh. Ganyan ang view ko dito pag gabi. Oh. Yan. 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 Diba ang ganda? Ganda pag gabi dito. Yan yung ano, malaking fish well. Pag makita nyo, pag i-search nyo yan, yung ano. Diba malapit lang ako dyan. Yan. Ang ganda ng lights. Yan. Sana ganito ang Pinas, no? Matataas yung mga bahay, mga building. Yan ang baba namin. Dito naman sa kabila yan. Ah. Ayan sa kabila. Oh. Yung playground namin dyan sa baba. Ay, ganda talaga pag gabi. Ano niya? May Christmas tree na nga, oh. Kita niyo yung Christmas tree, guys. Malaking Christmas tree, pero pag ano, wala naman. Pag December twenty-five, wala. Nagsitulugan lang. Wala namang ano, Pasko. Diba?